Ako si Miko, isang 9 na taong gulang na batang lumaki sa piling ng isang hindi pangkaraniwang yaya. Hindi siya tao, isa siyang AI, isang robotic nanny na tinawag naming Yaya Hana. Sa loob ng 5 taon, siya ang nag-alaga sa akin, nagturo ng leksyon sa buhay, at naging tila pangalawang ina ko. Ngunit isang araw, dumating ang isang balita na hindi ko inasahan. Isang umaga, pagpasok ko sa kusina, nakita ko si Mama at Papa na may seryosong usapan. Nang lumapit ako, agad akong niyakap ni Yaya Hana. Pakiramdam ko may mali.
Anak, may kailangan kang malaman.
Kailangan na nating i-deactivate si Yaya Hana. Lipas na ang kanyang software at kailangan natin siyang palitan ng mas bago at mas advanced na modelo.
Ayoko! Hindi siya isang laruan na pwedeng palitan. Siya ang yaya ko. Ngunit walang nagbago. Napagdesisyonan na ng mga magulang ko. Binibigyan na lang ako ng isang linggo bago siya tuluyang mawala. Dumating ang huling araw ni Yaya Hana sa amin. Habang nakaupo kami sa ilalim ng puno sa hardin, tinanong ko siya, "Yaya, natatakot ka ba?"
Ang AI ay hindi natatakot, Miko. Ngunit, may isang bagay akong nais sabihin sa'yo bago ako mawala.
Tumahimik ako. Ngumiti siya at hinaplos ang ulo ko.
Miko, natutunan kong ang pagmamahal ay hindi isang programang ini-install. Ito ay isang bagay na natutunan at nararamdaman. Salamat sa'yo, natutunan kong maging higit pa sa isang makina. Miko, tandaan mo, hindi mahalaga kung ano ka, kundi kung paano ka magmahal. At ikaw, Miko, ay may pusong mas makapangyarihan pa sa anumang AI. Paalam, aking mahal na alaga.
Bigla akong napaiyak. Gusto kong sabihin sa kanya na mahal ko siya, na isa siyang tunay na pamilya. Ngunit bago ko pa man masabi, isang tunog ang pumuno sa hangin, ang kanyang shutdown sequence. Lumipas ang mga buwan, dumating ang bagong AI nanny. Mas advanced, mas mabilis, mas perpekto. Ngunit hindi niya kailanman napalitan si Yaya Hana. Isang gabi, binuksan ko ang kanyang lumang memory drive na itinago ko. May isang huling voice recording sa loob. Nang pinindot ko ito, narinig ko ang kanyang boses.
Miko, tandaan mo, hindi mahalaga kung ano ka, kundi kung paano ka magmahal. At ikaw, Miko, ay may pusong mas makapangyarihan pa sa anumang AI. Paalam, aking mahal na alaga.
At sa gabing iyon, kahit wala na siya, ramdam ko ang init ng yakap ni Yaya Hana sa aking puso.
Hindi siya kailanman isang ordinaryong AI. Siya ang yaya ko. Siya ang pamilya ko. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nakabase sa kung sino o ano tayo. Ito ay natutunan, ipinapadama, at hindi maaaring burahin ng teknolohiya. Ang pagiging makatao ay hindi nasusukat sa pagiging tao, kundi sa kakayahang magmahal at magpahalaga sa iba.